Magandang tanghali! Hello guys! Manguha ko og gulay. Manguha tayo, mamitas tayo ng gulay guys kasi ano na guys oh, yung kamote natin guys, malago na. Ang lago na niya guys. So, kunan na natin ng udlot, udlot sa kamote, udlot sa kamote man sa Bisaya guys. Og kuan guys, putla na ko ang putla na putlo na ko ang bayabas. Kay kuan kanang umanggod siya mamunga guys, unya magpa-winter na mi. So karon guys, di na kay miinit. Kay kuan na mi kanang <coughs> magtugnaw na pud mi guys. Magbinukutay na pud tani sa atong mga tanom. Pero kani sila guys, mamatay gyud ni pag kuan sa sa tugnaw. Pero mobalik ra yon. Sila ay babalik pag ting-init. Oh, buhay na buhay na ang atong kuan guys, atong kamunggay. Ako ning gituyo guys nga magtanom dinhi para nailandong guys ba next year kung magtanom ko og kanang tamnom, magtanom ko dinhi nga area naa nay kuan guys, naay landong. Nya buhay na buhay na pod ang didto guys. Oh, pwede na siya kuhaan guys. Oh. Ka diha oh, buhi na siya kaayo guys, buhi na. Magtanom pa ko ani diri guys. Basta nga magtanom ko dinhi mga kamunggay. Og ang katong ko akong gitanom dinhi guys, akong giputol. Gipulihan na ako kani oh. Nara siya guys oh. Wa man sila nalingsing. Una dungan pa sila tong isa, wala man siya nagkuan. So, ako siyang giputol. So gipulihan nako ani. Basin di mabuhi ni. Atong kamunggay oh, ay, atong kamunggay. Atong tang sani? So pani kamote, grabe. Labong kay kamote guys. Nya ang atong saluyot pod guys oh. Daghag kuan kanang nangdahon na sila. Pero ang atong kamo atong kuan diri guys oh. Sili. Manguha ako din panghuaan. Kay ano, daghan kay siya hinog. Ibutang lang nako ni sa freezer. Napa diha guys ang atong saluyot. Pero guys, wala gyud ang atong ampalaya guys. Nadaot gyud siya sa init. Og ang atong kamunggay nakalbo. Napangit man ang kamunggay eh. Nara ang kamunggay oh, hangin man gud guys oh. Wa nay dahon, pangit na pero nagyapon tay makuha. Pero daghan kay siyag bunga. Daghan kay bunga didto oh. Manguha day tag kuan sa kamunggay, bunga. So mo ni guys, ay kuhaon din nako ang kuan guys, kuhaon nako ang gabi. Manguha ko og gabi kay akong gulayon kay mao ra man gihapon guys, mamatay ra man gihapon kaning mga karlang. Mamatay ra ni pag winter. Ug ambot og nabakya nabakha ni unod. Nga bag-o man ni sila nga tanom, mga one year yata yung karlang. So nasagbot na pod ang atong garden guys oh. Unya Magpaabot ng tanig ting tugnaw December pa, pero ako sa hinay-hinayan og limpyo. Mao ni dinhi guys, manguha ko kuan. Manguha ko og gulay, maglawoy ko. Nya wala man ko'y okra. Oh, nindot kay siya guys oh. Malago, lago na lago ang atong tanom nga kamote. O namulak siya guys. O nagbulak pa yung kuan. Ay, nagbong. Nagbulak pa ang atong balantiyong or opo. Pero ambot lang guys, oy, naunsa man siya oy, gikuso-kuso sa hangin. Ay, nanay Melman. Nya diha guys, atong talong wa nay ayo ang talong guys. Gagmay pa kayo guys, mga hinog na di makuha. So mao na atong kamunggay atong isang adlaw akong giputol oh. Pakadaghan ba kayo sa bunga. So yun guys, atong kamunggay diha nibalik na pud og kuan tubo. Kaya yun, manguha ta og gulay. Atong kalamansi guys. Mao pa sila pagbulak oh. Sugod og bulak nga magtugnaw na. Mabay ni nahitabo atong last year nga daghan na kay siyag bunga dahil nag nag-frost. Ay, pero naa na ko'y ideya ani guys, magkuan ba ako tabunan ni sila deg plastic. Plastic nga pang winter bitaw kanang mag-frost. Kay sayang pagkahuman mangluod, di na dayon munga. Ay, may kumakain guys oh. May kumakain sa atong kuan, sa kalamansi. Wala man ko ganahi sa akong garden ay. So tungod lagi sa kainit bitaw guys, wala ko ganahi. Kay mao lagi hapon ay mga matay. Pero daghan jud kog kuanon ani guys, pamputlon mga kamunggay. So mao ni ang nahitabo sa atong garden guys. Ano na, sagbot. Manguha ta og gulay kay atong gulayon sa paniud to. Okay guys, manguha sa ko og talbos ng kamote.